Girl. So I grew up in Nueva Ecija, sa Cabanatuan. Uh, isa akong barrio last. Ang lakas maka-barrio last, no? Taga Mayapyap Sur, Cabanatuan City. So I still go home doon and that keeps me grounded. So bago yon, ayun, taga-probinsya kami. Ang tatay ko ay isang mekaniko, ang nanay ko ay isang public school teacher. No? So um, that was, that is, and still is, yung aking uh, buhay. Tapos bago ako nag-akbayan, yung involved ako sa advocacy. So I was part of the people who organized the Pride Marches nung araw, nung nineties na. Oo. So yung mga una, pangalawa, pangatlo, hanggang pang-sampu yata na Pride March, Program Committee head ako nung panahon na yon. So isa kami doon sa una nag-march. Ah. Naalala ko yung first Pride March in nineteen ninety-six. May, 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 may batang nineties ba? May batang nineties ba? Ayun. nineteen ninety-six to ah. nineteen ninety-six yung first Pride March sa Malate. Ako yung isa doon sa unang mga nag-march ang mga bagets. So bagets pa kami noon. So there are around a hundred to a hundred twenty na tao nag-march for the first Pride March. Tapos kami yung grupo ng mga bagets. There were um, siguro mga twenty of us. No? So kami na yung pinakabata sa contingent. And then, that was nineteen ninety-six. Imagine, ilan lang yung nag-march na? one hundred. Tapos last year, last year talaga, oo. Pagpunta natin ng Pride March, parang daang libo. Tapos feeling ko, ako na yung pinakamatanda dito. Ayan. So it's a full circle. So that, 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 that was and still is my life, yung buhay sa advocacy for equality.
Mm.
Ah, right now po, ano po yung pinaka-main, ah, parang advocacy nung Akbayan? Ano yung, ah, parang focus area niya aside dun sa mga na-mention niyo?
Ayan. Lagi naman yung focus ng Akbayan is for equality, para sa pagkapantay-pantay, hindi lamang sa karapatan, kundi pati sa mga oportunidad tulad ng kabuhayan. Kaya nga yung isang bill na laging pinafile ng Akbayan sa Kongreso, tuwing makakabalik tayo, ay yung security of tenure. Kasi sabi natin dapat ang endo hindi normal. Kasi ngayon parang yung endo nagiging normal na sa buhay ng mga bagets, eh, di ba?
Oo.
Parang um, tanggap na ng mga tao na ganun talaga hanggang anim na buwan, and then after anim na buwan, tsuchugiin ka na sa trabaho kasi hindi ka ma-regularize. So, isa yun doon sa gusto natin tutukan, yung katiyakan sa trabaho. At finally, ipagbawal na yung endo na yan. Kasi hindi tayo naniniwala doon sa um, sistema ng endo. Dahil di ba kung sinasabi nila na, ah, kaya yan contractual kasi hindi yan essential. Pero di ba halimbawa, sa isang fast food, yung nagsiserve sa atin, kung hindi siya essential, ibig sabihin, may linggo na pwedeng wala nagsiserve, may linggo na walang cashier, may linggo na walang kitchen. Ganon din sa mga boutique. Kung hindi essential yung sales clerk, aba, eh, dapat may mga linggo na wala kang sales clerk sa boutique. So, essential siya. So, bakit siya contractual?
Bakit anim na buwan lang? Bakit walang katiyakan sa trabaho? Kaya ganyan. So isa yun doon sa pinakamahalagang issue tinututukan natin, yung usapin ng trabaho at katiyakan doon sa trabaho. Siyempre mahalaga din sa atin yung usapin ng equality in terms of rights. Kaya nabanggit natin pagkakapantay-pantay para sa L G B T, para sa kababaihan, yan, para sa mga nasa maralitang tagalunsod. Pero sa dulo, yung pangarap nating lipunan, yung lipunan na dapat may access ang bawat isa sa social services. Na hindi utang na loob ng taong bayan sa mga politiko yung serbisyo na kukuha nila. Halimbawa, health service, di ba ngayon parang pag may sakit ka, lalapit ka kay congressman para humingi ng guarantee letter. Pero hindi ba dapat ay dahil ikaw ay nagko-contribute sa PhilHealth, nagbabayad ka ng tax, kahit na hindi ka, uh, regular income taxpayer, kung ikaw ay nagbabayad dahil bumibili ka ng mga bagay sa grocery, may V A T ka, hindi ba dapat covered ka ng universal healthcare? At hindi mo utang na loob yung serbisyo na ito. Kasi di ba, kaya ngayon maraming mga Pilipino nasa abroad, pag uwi nila, kinukwento nila, ibang-iba doon. Kasi doon siniseryoso ng gobyerno yung kanyang social services and social benefits, social protection para sa bawat isa. So yan yung gustong tutukan ng Akbayan, isang mas maginhawang buhay para sa mga Pilipino.
Kung how uh,